Welcome! Nandito kami ngayon sa Mongkok. Nathan Road. Lok Pok Jewelry. Oh yes, tara. Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. Ano daw to? Ah, collecting.
Yung mga D D S vlogger nga, minumute talaga nila eh. Kaya alam ko, pag, pag hindi ko na sila marinig, ah, si D D S vlogger.
Ay, maganda mag-picture dyan, gang, oh. Yan, oh.
Yan kay Lodi.
Ito na po yung Prince Edward. Yan, happy ako kasi parang naulit lang yung aming paglalakad dati, ah.
Ilang years na yun.
Ilang years na yun, ah. Parang naglakad lang din kami ganito.
Ah, sa City Chin pala ito binili namin ni, ano,
Rolex?
Among.
Nola. Dapat tayo meron din ganong Born in Bethlehem. Heart. Dito tayo, gang. Dito tayo, gang. Fishing.
Lodi.
Ako wala na eh. Sayang naman. Ang ganda pa naman dito.
Oo.
Mamaya. Allied. Maxi. Siko. Prince Edward kami.
Maglalakad lang yun si Rose. Maglalakad lang yun.
Oo, pwede na siya maglakad.
Kasi Jordan lang.
Jordan lang siya eh.
The hero. Ang ganda naman ng building na yan.
Ayun yung ano, ano?
Ano?
Pwede mag-business ng ganyan.
Ang ganda ng building na yan ah. Look. Ganda ng building oh.
Saan tayo gang?
Doon na, doon tayo.
Ha? Tara gang! Ay.
Hello, good morning. Ayan, lusot ka kasi ng lusot iyan. Ayan, hindi ka tuloy makaalis. Ayan, sige, bana. Ayan. Finally. Galing, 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 galing. Yun. Ang liliit, oh.
Ang sarap.
Sarap din.
Meron pa ako dito.
Sa Hong Kong, ah, sa Mongkok Flower. Saan kayo namimili ng flower? Dito?
Mm.
Dito din?
Yung sa church?
Hindi, ng, uh, ano, oo.
Am amo ko? Ay, hindi. May ano.
May nagda-deliver.
Mm. Kung, si, kung ano ang dekorasyon sa I F C, yun sa bahay namin.
Ah. Mura lang yung mga bulaklak dito.
Balik pa tayo dun, gang. Masarap gang eh.
Ano ba yun? Kinain mo, bumili ka na lang ah.
<laughs> Hindi gang, masarap yung bigay.
Hala.
Ano yun? May isa pa ako eh.
Hala!
Tatlo.
Ano mo to?
<laughs> Balik-balik kaya ako.
Nakatatlo ka agad.
<laughs>
Siguro sabi nun ano,
Hindi naman, eh, hindi naman ano, iba-iba ang nagbigay eh. Nagbigay, tanggap, tanggap.
kinain na niya yung maganda siguro to pagkagabi kasi may mga lights oh.
Oo.
Oh.
Maganda talaga pag ano, sa gabi.
Ayan oh, may mga lights.
No, ang ganda naman nitong roses. Oh. Ayan oh, ang ganda oh.
Ayun ang maganda.
Ay, oo, may bunga siya. Apple. Grabe yung ano.
Dito, dami kong ganun yan.
Mayroon ako ditong ano, gang. Gang.
Hmm?
Meron ako ditong ano. Yung, ito nga, Market Road. Ang bilis no, nagsisweldo na. Wow. May decoration. Ah, bibili ka tapos.
Bibili, tapos mapunta sa'yo to.
Hindi, ikakabit.
Hmm. Ano man, ano man ang ibig sabihin niyan?
Ewan ko. <laughs> Hindi ko alam.
Makakapangasawa ka ng mayaman.
How I wish! Ah, ginawa nila. Pinasok nila. Madali lang yan.
Do not touch daw. Don't touch.
Ano kaya yan? We, we, Flower market.
有一個框框嘅，可以剔嘅。係。第一題有四個，你可以揀一個剔，第二題又係，係啦。
Gang, tinan mo.
即係揀乜嘢？係啦，要等一等先嚇。咁我哋有一張卡仔送翻俾你嘅，唔該晒。
Gang!
啊，維維呢邊有兩位嚇。
Gang!
咁我哋有一張少少嘅心意卡送翻俾
Ama
第六、第七，係好好，唔該晒，麻煩幫我填一填個調查問卷。
Gawari na nga. Di ba gumagawa doon sa Y M C A?
係啊。
Meron naman kasi, di ba, mga lahi nila.
Bibili, mag ano ka yata dyan, tapos mag ano ka.
全部係真㗎，唔係塑膠啊。
Ganda, Christmas, ano, card.
係。
Magkano kaya yan?
Di magre-register, magsusulat ka lang, tapos bibigyan ka.
係 呢個係送嘅。
Ay, ganon?
你好。
Hindi nga, andoon, oh, may nakalagay doon na ano eh.
咁麻煩你幫我填一填個調查問卷。
Tanong mo nga.
係可以解一個，係啦。
Tanong dyan sa matanda yan.
How to get the Christmas card? Kaya nga, tanong mo, mayroon sila ano sa Y M C A. Oh, may calling card.
Ay, oo. Kuha tayo.
OK，咁我
Y M C A.
Hindi, meron na ako.
係打翻一。
Hindi, how?
How to get them the this one? Ah, okay. There, there, doon, doon, doon.
誒，咁你呢個係送俾你嘅，你喺裏邊可以填呢。
Ay. Ay, pila.
Dali.
Anong gagawin?
May bayad eh.
Ah, thirty dollar.
Hmm.
fifteen to sixteen.
Ayun na yun, gang, gang, gang. Ah. How can I make that one?
Queue up here.
Have pay? How much?
Queue, no, free of charge.
Free?
Okay.
Ah, okay. Good, gang, gang, dali, gang.
And then up.
Free of charge, gang. Dali, dali. Tapos bibigyan tayo ng Christmas. Ay, ibigay ko yun sa amo ko.
Kaya nga.
Dito kami ngayon sa ano, sa may gawa ng ng ano, ng flower. Ano ba to? Meron silang uh, decorating for Christmas card
Pang elderly daw, ano yan.
for elderly. Hindi ko maintindihan eh.
Tayo pala ang bubuo. Dali gang tayo ang bubuo.
Ah, okay. Sige, sige.
Tapos walang bayad. Tayo ang bubuo, tapos ilalagay doon, tapos bibigyan na tayo ng Christmas card.
Ah. Maganda yan.
Parang volunteer lang tayo.
Oo. Ayun pala yung ginagawa nila. Sinasabi. Bibigay ko kay Rick. Uy, shit. Okay, okay, okay. Thank you.
Yes, ang cute. Gang, ah.
Kailangan mo yatang ano? Do I need to write down? I'm Saila. <laughs>
Yes! Oh my God!
Nagkabit-kabit si Ganggang.
Kanya.
This is mine. Check mo lang dagang. Yes, I card.
Eh, all? Like this?
Check mo dagang. Check lang. Ano yan?
係啊，可以俾少少意見我
Hindi, dito sa box, sa box.
Mm.
哋即係你中唔中意呢 啲工作坊啊，或者你有
Yes, sa box. Sa box.
You're a resident or
咩想玩嘅嘢都可
Tapos?
traveling?
以㗎。OK 㗎啦
Working.
Oh, you're working.
，OK 㗎啦，OK。
So um, this question is asking uh, if uh, what you want more activities in the community. You can write down in um in English or more um activities or more decoration
Ah, okay.
嗯，你諗到就可 以寫，係諗唔到都冇所謂嘅，係啊。
or yeah, anything else.
咁我哋會俾張小小嘅心意卡包俾你哋，每日打卡睇下你中意邊個。係啊，每一張都係我哋親手做嘅。
我中意呢個。Thank you.
好，唔該晒，麻煩你幫我填。冇啦，OK，麻煩你幫我填一填個註冊。
Yeah.
Thank you so much.
Okay, thank you.
Yes, ang cute. Ah. <laughs> Meron na kami. <laughs>
<laughs> Nag nagtiyaga, nagtiyaga, nagtiyaga. O, dito na tayo, gang.
Saan?
Go, wag mo sirain. Yes, nakagawa kami ng isang bagay na ano.
Mas card. <laughs> Uy, ala, si Dindin. Ano, ate?
Nakagawa kami ng isang bagay na
Ano si Dindin? Matawag na si Dindin. Hi, Day!
Hi! <laughs> Naku, nakatulog.
Ah, yung aso. Katabi niya aso.
Hello!
Saan? Ano? Ah, ah?
Ano daw?
Ano oras ka? Alas diyes ka mamaya.
Ano daw?
O sige, matulog ka na. Si... O, si Enrich. Alauna nang. Alauna nang. Ah, okay na. Sige, sige, sige. Matulog ka na. Love you na. Bye-bye. Love you, bye-bye.
Papagising?
Hindi. Ano, may alarm yan eh. Kararating lang niya. Tapos alas diyes na naman siya mamaya. Oh my God.
Strawberry.
砌成點？
Ah.
Ay, ang cute ng mga...
Mga bulaklak.
Ikaw rin ata kasama ko dati dito eh. Noon.
Ewan, tagal na.
Matagal nga lang. Matagal na.
Oh. Ang ganda ng mga design nila, oh.
Ilang taon na. Oo.
Yan, oh. Ang ganda nito. Yung sa akin kanina, pinakita ko, di ba, ah, kahapon. thirty dollar.
Mm. Kami, sus, malalaki. Yung tag, ano, yung, yung malaki pa dyan. Sa amin. Yung pinakamalaki.
Oh, kasi, ang ganda nito, gang, oh.
Oo.
Oh.
eighty-eight. Ganda.
Grabe, ang ano ng bulaklak.
Ito, maganda. Ang mahal din. Sa, sa church, dito sila namimili.
Oh, kasi mura lang talaga yung ano.
Oh, pag Sabado, Sabado pa. Sila na nagde-design.
Lalagay sa church.
Oo. Pag, pag galing, pag ang Pilipinas pa naman, pag alam nilang galing ka Hong Kong, ibig sabihin magaling ka mag-decorate ng flowers. Kaya lahat kami tin-training paano mag-decorate ng flowers.
Ang laki ng bayabas, oh.
<laughs> Oo nga, sobrang laki.
<laughs> Ang laki ng bayabas.
Diyos ko, pwede ako, pwede nga ako nito mag-business gang eh, sa Pilipinas.
Nakakagulat. Oo.
Maganda kaya ang kamay ko dyan. Dami kong tanim noon gang, mga iba-ibang klaseng orchids.
Ito, oh.
Iba-ibang klaseng orchids ako dati. Naiwan ko na. Kung alam ko lang.
Si Joey mahilig din yan. Marami ang tanim. Ay, grabe, parang paradise ang loob, oh. Ito yung gaganon.
Oo. Naku, kung alam ko mga dami ko sana mag-business na ano.
Sunflower.
Bitawan ko eh.
Sa Hong Kong side, ano, ang mahal-mahal ng bouquet.
Mm-mm.
Tapos dito, ganyan lang, twenty, oh.
Kaya nga.
Ala, <laughs> nagpaulan siya. <laughs> Nagpaulan.
Magkano kaya to dito?
Mahal yan pag kanyang ginawa na. Don't touch daw, don't photography <laughs> daw.
Ang ganda ng ano gang oh, ng rose.
Hmm.
one hundred. Yun yung parang
one fifty lang oh. one hundred lang yun oh.
Mm.
Mura lang pala eh.
Hindi, mas maganda bang bumili ka ng ano, tapos ikaw na. Dito tayo.
Ako na. Oo.
Pupunta tayo sa ano, sa birds.
Ah. Birds can fly.
<laughs> Naglakad yung mga ahas.
Oh, ayun, nagsimot-simot na siya.
Babae, lalaki pala yun. Lalaki, sabi niya.
Sabi niya, hindi kami katalo.
<laughs> Lalaki pala yun. Itlog pala yun. <laughs> May itlog din siya eh. Bakit kaya pares kami ng amoy nun? Itlog. <laughs>
<laughs> Bugok.
Bugok. Di ba pag sinabi ng ganito na, ay, ito na maganda yan. Oh.
Oo, mauto-uto eh.
Uto-utoy.
Sinabihan ko nga yan sila.
Kung kayo na yung nabili, eh, tapos kayo na yung nagde-decoration. Pretty woman. Water lily.
Mm.
Ganda ng mga rose.
Photograph in memory.
Ayan o, oh, I eat Santa cookies. O, di kainin mo.
Yan, yan. Wala bang hulugan na ganyan?
<laughs> Wala yan.
<laughs>
Mahal yan. Wala man lang bumili ng Christmas tree.
Hmm.
Mahal kasi. Ang mahal, three thousand. Grabe sila.
Alam mo yung Christmas tree namin, puno na ng regalo.
five hundred na lang daw. Uy, di na.
Hmm. Yung patapos na eh.
Kaya nga. Di na.
Alam mo yung ano, Christmas tree sa amin, ano, puno na ng regalo.
Makabili nga ng... Ay, hindi, wag na. Oh, Christmas tree. Grabe man. Sarap bumili ng bulaklak.
Eh, eh,
Yung ganyan gang.
Jade, one thousand.
May tunay dyan ito.
Ayan. Maliliit na Christmas tree. nine hundred eighty.
Na-upload ko yung ano eh.
Ilan?
Puno na daw ang ano ko, memory.
Yan po, street.